Hello guys! Good morning po sa ating lahat. Kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel guys, please don't forget to subscribe, like and share, at pakit na din po yung aking notification bell para updated po kayo sa aking videos all the time. So, our videos for today ay magawa tayo ng biko guys. So, para-paraan para gumawa ng biko. Ayan, dahil wala tayong gata, ang inilagay ko dyan guys ay gatas at saka cream. So, ayan guys, antabayanan nyo ang ating pagluluto ng biko. Ayan, kasi meron akong pasalubong from Philippines. So, mahirap maghanap dito sa Turkey ng gata. So, ayan guys, paraan lang para makapagluto ng biko at makakain. So, ayan guys, tunawin natin ang ating asukal. Ayan, tinunaw ko muna para maging brown siya guys. So, ayan ang ating uh, vlog for today, yung paggawa ng biko. Sana magustuhan ninyo ang aking recipe guys. Yan ang paraan ko para makapagluto ng biko kasi takam na takam akong kumain ng biko guys. So, yan na guys ang ating uh, biko. Ayan, malapit ng paluto guys. Ayan, palapot ng palapot. Kaya kailangan hinaan lang na natin ang kanyang apoy para hindi po siya masunog. So, ayan guys, ang ating biko for today. Ayan, ang sarap-sarap ng pang-almusal. So, ayan guys, maraming maraming salamat. And have a nice day. God bless po sa ating lahat. Huwag kalimutan, kalembangin ang aking kampana guys. Thanks for watching. Bye-bye. Ayan. Salamat.